What's up guys? Magpakain tayo ngayong hapon ng ating alagang manok. Bigas muna yung papakain natin ngayon guys kasi naubos ang ating mais. Uulamin, mag-ihaw lang kayo.
Dah dua na sila.
O, kita nyo guys, ang dami ko ng manok. O, tingnan nyo guys, oh.
Kita mo guys, kita mo guys.
Oh.
Oh guys.
Isang kilo, isang kainan lang yan guys.
Guys,
Kaso naubusan kami ng pagkain ng mais. Kaya bigas na lang yung papakain.
ini guys.
Ano, mayo, mayo, di mo man. Oh, ito guys, tingnan nyo guys. Oh, oh, laki-laki na to. Ito guys, oh, ano?
Guys. Guys.
Oh, may pato pa guys, may pato pa. Pato pa guys. Ito guys, pwede pang sabong, pang sabong. Oh, mag-mine na lang kayo, mag-mine. Kung sino may gusto ng manok na to, mag-mine. Ito guys, mag-mine lang kayo. Ito, oh, kulay violet. Oh, kung gusto mag-mine guys, oh. Oh, pwede na to pang iyawin, oh. Oh, kung sino yan yung mahilig magsabong-sabong ng manok guys. Ito, mag-mine lang.
Mm.
Prepare nyo yung pambayad nyo guys.
Singkwenta isa.
Oh, wala na. Okay na yan guys. Busog na. Bukas ulit guys. Magpunta sa likod ng bahay natin. Magtingin-tingin sa ating mga tanim. Oh. Punta tayo sa likod ng bahay. May tanim kami dito patula. So, ayan. Ang patula namin, ang bunga. Nung nakaraan, nakuha na namin yan. So, ayan guys. May mga tanim ako dito. O, tingnan nyo mga okra. Ampalaya. Oh.
Ayan guys. Daming damo guys. Oh, ayan guys. Oh, daming bunga yan guys. Tingnan nyo guys. Oh, ayan guys. Buti ngayon umaraw guys. Nung nakaraan sunod-sunod yung ulan. Ayan guys. Magkuha tayo ngayon ng